Eto na nga, may kinalaman ito sa scoop ng MarisolAcademy, ha? Kung totoong magpapakasal na sina Carlo Aquino at Charlie Dizon, tamang panahon ba ito kay Charlie na ngayon pa lamang pumipick up ang career?
Yeah.
Ayan.
Ang bilis ng pacing friendship, ha?
Omo, ah?
Pinag-usapan pa lang natin, DiBaTeh na
Tapos ito na kung
Oo, eto
natin kaagad, ha?
dapat ba.
na.
Yan ang topic kaagad, eh.
Correct.
Mainit-init kasi, di ba?
Ayan na, ito na.
Correct, isa na.
Kinakabahan ako. <laughs> Oo.
Mainit-init kasi ang scoop natin, eh.
Ah!
Ano? No. Ayan.
Ay!
Sa akin, yes.
Ah.
Diyos ko, kung talaga nagmamahalan na sila, ay nako, ay bakit hindi pa magpakasal? Ay, nasa right age na naman si Carlo, thirty-eight, si Charlie is twenty-eight.
Wow.
Ngayon sa tingin ko, kapag ka ikaw ay mahusay na actress, hindi naman maapektuhan ang iyong career kahit na may asawa ka na. At kung hindi naman talaga siya pababayaan ng A B S C B N two, bibigyan, bibigyan pa rin siya ng project. So kahit may asawa na si Charlie, although matitigil lang muna siya sa pagtatrabaho kung mabubuntis na. Pero okay lang yun. Go! Sundin mo, tinitibok ng puso mo, Charlie. Huwag mo isipin na baka mawalan ka ng career. Hindi mangyayari yun sa isang taong artistang mahusay na aktres kagaya mo.
Sa akin, no. Isang malaking sugal kasi sa isang career ng isang artista, lalo na kung ka- ka-best actress mo lang, ngayon lang pumipik yung career mo, tapos biglang mag-aasawa ka, parang isang malaking sugal eh.
<coughs> Excuse me.
Pwedeng malampasan mo ito, pwedeng maglaylo ka ng konti at makakabalik, pero may chance na tuluyang mabura ka at hindi ka na magkaroon ng career sa showbiz.
Mm-mm. Mm-mm.
Depende yan eh.
Mm-mm.
Kasi dapat nakalikha muna siya ng matatag na pundasyon ng pangalan niya, ng karir niya.
Mm-mm.
Kasi si Carlo, okay na yan eh. Si Carlo dumating na yung...
Stable.
Uh, saka hindi, dumating yung time na parang nawawala si Carlo pero nakakabalik dahil mahusay. Di ba? Pero si Charlie kasi, alam natin mahusay, may award na, pero hindi pa natin alam kung ano eh, kung gano'n nakatibay talaga yung career niya.
Mm-mm. Mm-mm.
So sa akin, oh, kung stable na talaga, so sa akin, no talaga, yun.
Mm-mm. Hindi naka-stable. Mm-mm. Mm-mm.
At ikaw, friend.
Ikaw, friend, kasi wala tayong oras.
Ah, ako, parang, pa, oo nga eh, may, sa akin maybe, pero mas ano ako kay Kuya Roldan, na parang sana wag muna, mga a, a year or two, 'di
Oh. <laughs>
Mhm.
ba? Kasi parang sa mga kasabayan ni Charlie, para siya talaga yung ano, isa sa mga umangat eh. So parang ano, nakakahinayang na habang nandyan pa siya sa peak ng career niya, might as well is ano, kasi hindi mo masasabi pag nag-asawa na pwede kasi magkaroon na ng limitation ng role.
Mhm.
'Di ba minsan yung mga artista, hindi na ako magpapangalan na, nung mag-asawa yung ibang artista, parang nag-iba na rin yung kanilang status.
Mhm. Mhm.
So hindi na katulad nung noon na dalaga sila, ganon. Parang sa akin medyo sana wag muna.
Pero sabi nga ni Kuya Romel, huwag tayong magagawa kung talagang nagmamahalan sila, priority nila yung magkaroon na ng pamilya, eh so be it, di ba?
So, heto na talaga bukas ang panig ni na
Ah.
Oo.
Carlo at saka ni, <laughs> at, ni
Oo. Ni <laughs> Charlie.
Charlie!
Charlie. <laughs> Nawawala ako. Pwede kung talagang ano, ano,
<laughs> Correct.
Kung totoo man.
naikakasal talaga sila. Dahil siyempre, reliable source lang natin nagsasabi, pero wala pa talagang pag-amin sa dalawa, di ba?
Oo. Yes.
Yun, importanteng malaman natin yon.
Oo. Mm-mm, correct.
Teka lang, nanonood si Karen Martinez, si Joel Peña, di ba? Yeah,
Oo.
Oo.
hello po mga friendship. Ayan po, napakaganda talaga sa Lipa. Kaya kami hashtag sila na Eat, Pray, Love, Lipa. Talagang bongga-bongga pati mga simbahan doon na napuntahan na natin, di ba? At kumain tayo sa kanilang masasarap na restaurant, ang Lomi. Napakasarap sa pansiteria, di ba? At Mami Amores, hello po sa mga KimPau, Roel.
Si ano, Carmen Dolalas from New York, siyempre
Ay!
Yes, si Roel Ebora.
Marcelita, Roel Ebora, Pia L.
Marcelita ng U K, hello. Carmen, hello.
Hoy, may babatiin ako,
Mami
Oo,
friendship, na
Ling, Mami Ling.
oo.
di ba sa birthday party na intimate ano, party ni ano ni John Lalin,
Ni John Laling.
Oo.
tapos sabi niya, asan nyo, ah, batiin ko ulit, ito na nanonood siya ng MarisolAcademy dahil, dahil kay Paulo.
Ayun na naman. Nanonood na naman. Yan.
Oh.
Ay!
Oo, sabi niya, maka-Paulo kasi
Oh.
Oo,
siya.
Yes.
oo.
Kasi kamukha daw ng idol niyang Korean actor ng What's Wrong with Secretary Kim.
Ah, oo, oo,
Hawig, di ba?
Oo.
oo.
Mga KimPau.
So, oo, so binab binabati ko ito, hinahanap ko ng pangalan eh.
So, batiin mo na.
Si Miss Peng Buenape at Janice Garcia Baba. Tapos sabi niya, asan si Ganda?
Ah.
Sabi niya.
Si Mildred.
Sinong Ganda? Yung kasama niyo sa show, ikaw pala
Ay, ako pala
Oh,
yon.
yun. Thank you
ang
Oh.
naman.
ganda.
So hi Miss Peng.
<laughs>
Hi po,
Ayan.
Hello.
mga Kim
May update kami pa mayang gabi ulit. Manood kayo ha, Miss
Correct.
KimPau.
Tsaka
Hello,
Peng, si Miss
bili,
KimPau.
Janice. Yan.
belated happy birthday din kay Miss Barbara ano, Dismaya ng T A C, di ba? Team Abot Kamay.
Yan, Ta Community.
Oh, pero nakakaloka, friendship, may mga nanonood na talaga sa atin.
Oo, nanonood din sa atin.
Di ba? And
Yes.
Pagpunta ko ng video, Agno, Banawe, ano rin, di ba? Sina Miss Mayan, di ba? Sina ano?
Oo, nakakatuwa.
in fairness, maraming salamat po sa panonood sa MarisolAcademy, lalo ng mga binati ni Friendship Roldan.
Oo.
Mami Amores, hello again.
Mm.
Mm-mm. And
Ayan.
Ayan, Kim Pao.
Carmen. Oo.
Carmen, hello po. Roel Ebora, Joel Peña,